Uy ka-ApoRTS, nasa huling lesson ka na ng Data Visualization. Pero bago yan, dako naman tayo sa online website na kung tawagin ay Flourish. Handa ka na ba?
Oo naman!
Nandito na si Tropa!
Una, gamit ang inyong mga devices, pindutin ang flourish.studio at i-click ang Get Started Now. Pagkatapos i-click ang Get Started Now, i-sign in naman ang inyong Google account at sagutan lamang ang hinihinging mga tanong. I-click naman ang Create New Visualization. Dito ay pwede ka nang pumili kung anong template ang gusto mong gamitin. Sa kanang bahagi naman ay makikita mo ang Upload Data.
Pero bago mo i-export ang iyong visualized data at para masigurong tama ang mga ito, huwag kalimutang suriin ang mga sumusunod. Una, kung nasa tamang rows at columns ang data. Pangalawa, kung tama ang labels o pamagat nito. Pangatlo, kung walang kulang na cell. Pang-apat at pinakaimportante, siguraduhin tama at makatotohanan ang datos na iyong gagamitin. At huwag kalimutang lagyan ng pangalan at kung saan mo nakuha ang iyong datos. Pagkatapos ito ay pwede mo nang i-export o i-publish ang iyong nagawa. Makikita mo ito sa itaas at kanang bahagi ng iyong devices.
Ha? Ganun lang pala yun? Ang dali naman.
Uy, nanonood ka ba ng ApoRTS?
Ikaw pala to? Oo naman! Ang dami ko nga natutunan sa ApoRTS eh.
Oo, ako yan. Di ba sabi ko nga sa last lesson na ang data visualization ay hindi lamang para sa mga experts dahil ikaw ay kayang-kaya mong gawin ito. Mukhang hanggang dito na lang tayo mga ka-ApoRTS. Susunod na module ay matutunghayan nyo ang mobile production. Tutok lang mga ka-ApoRTS, dito lang yan sa Upper Reef Talks on Science Communication.
Dito lang yan sa ApoRTS Talks on Science Communication.
Paalam!
Nandito na si Tropa!